Alright, good morning. Good morning po mga boss idol. Muli na naman tayo nagbabalik at mag-update po ng mga ibon natin. Bago ang lahat, meron po akong isa-shoutout. Shoutout nga po pala kay Sir Eric ng taga Cotabato City. Yon, taga Mindanao po yon. Nagpapa-shoutout sa atin, no? At meron po siya kasing ibon sa atin na pinapaship. Inaantay lang po na may kasama pong booking kasi eroplano po yung sasakyan. So yun, maraming maraming salamat at shoutout pa po sa lahat natin ng mga subscriber and followers po natin. Sa mga nabigyan at nakatanggap po ng ibon doon sa mga paglapag natin, maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. At lagi po kayong mantabay po sa Facebook page po natin para update po kayo lagi sa mga ina-upload natin na mga video. So yun nga no, mga bossing, mga idol, meron tayo dito mga available oh. Mga wild type green perso po natin. Ito po mga bossing idol, napakadami po niyan. So yan, meron din tayo dito mga Dan Palo. Yan, mga galing po ito sa mga breeder po natin ng mga tropa. So inuwi dito sa atin para i-out po natin. Meron din tayo dito mga aqua, mga bossing idol oh. So yan, isa-isay natin to, bibigyan natin to ng price para alam po natin kung magkano po talaga ang presyohan po ngayon. Alright, so bago ang lahat, mga bossing idol, pakihingi muna ng subscribe button and paki-like and share po itong video na to. Alright, meron pa po tayong update po doon sa mga cage po natin. Mamaya-maya nga lang, balikan natin yon. Sige, dito muna tayo. Alright, unahin natin dito sa Dan Palo Opaline. Yan, meron tayo dito Dan Palo Par Blue Opaline at saka Green Dan Palo Opaline. Parehas po silang babae. So ayan oh, silipin nyo na lang yan. Parehas po yung babae mga sir idol. Yan. Ang edad po nito is 1 year mahigit na po ito mga bossing ha. 1 year mahigit, talagang ready to breed. So yan, kayo na po humusga po dyan mga bossing idol oh. Tignan nyo na lang, silipin nyo na lang po ng maigi. So ito out po nito, 4,000 po ang isa. Yan, pag sure buyer ka, may bawas pa to. Yung Par Blue, 4,000 lang talaga yan. Pero itong green, medyo may bawas pa yan ng konti. Yan, matured po yan mga bossing. Ayan. Screenshot nyo na lang ha, sa mga nagtatanong po dyan mga idol ha. Yan. Alright. Wala tayong reservation. Down payment po agad. GCash payment po tayo mga bossing. Ayaw ko na po, wag na po tayo magpa-reserve reserve na walang down. Kung desidido po kayo, magtiwala lang po kayo. Hindi naman po tayo bogus na mga tulad po ng nasa group. Marami po kasi nag-alinlangan sa atin na mag-down. So yan, marami po tayong suki. Taga ibang bansa pa yung iba, may tiwala po sila sa pagda-down po nila. So yan, kung may tiwala ka, mag-down ka, message lang po ako. Alright, next. Meron tayo dito mga bossing oh. So yan, eto meron tayo dito Crimino Opa. So yan, Crimino Opa.
Tsaka Crimino Split Opa, sorry. Crimino Split Opa, tsaka Deck Opaline. So ayan. Ito mga bossing, available po ito. So ayan, out po na ito mga bossing, 4,000 lang po ito. 4,000 lang po yan. Itong parisan na to. Kaya paunahan po kayo dito mga bossing, panalang na po yan. 1 year na po ang edad na ito. Mga basal po yan ha. 1 year na po yan. Kaya yan, screenshot nyo lang. GCash payment lang po tayo mga bossing ha. Yan, sa mga hindi po sigurado, pasensya na po kayo. GCash payment lang po tayo, pasensya na po. Alright, wala po tayo COD, COD ha. Mga bossing, wala pong COD. Kung di ka po sigurado at wala po kayo, nagdadalawang isip po kayo, huwag na lang po ituloy. So ayan, GCash payment lang po tayo. Okay, next. Meron tayo dito, back to back, Opadan Palo. So ito, violet at saka blue. So ayan o, violet at saka blue po yan mga suki idol. Ayan po mga suking idol. Ito, 8,000. Yan, Opadan Palo back to back. Ito yung blue, yung kak, kapangkak na kak po yan. Ito po yung violet. Ay, yung violet pala, yung kak. Ito po yung hen, yung blue. So ayan, 8,000. Negotiable pa yan sa sure buyer po natin. So ayan. Alright, next. Meron tayo dito back to back Lutino. So yan. Ang pagkakala ko, split opa itong kak. Ito. Split opa po yung kak dito mga idol. So ito. Yan. 1.5 lang po out nito. 1 year na rin po mahigit ang edad nito mga bossing ha. 1 year ang edad. 1.5. May bawas pa ng konti. Para meron pang ano, pang shipping. So ayan, screenshot nyo lang. Sable po yan. Napakaganda. So ayan. Alright, next. Meron tayo dito gray wing. Cock and hen. Back to back gray wing po yan ha. Yan, back to back gray wing. Yan. Ito, 1.5 na lang po ito. Back to back gray wing. Yan, available po yan mga bossing. Gray wing po yan, back to back. Next. Meron din tayo dito, Dan Palo. Up ya. Meron tayo dito, Par Blue Ewing Opadan and then solid color na blue Opadan. Ito po yung kak, yung blue. Yan, kapangkak na kak po yan mga bossing. Ayan. Ito out na lang po ito ng 8,000. Par Blue Ewing, Dan Palo Opaline. And then blue Opaline. So yan oh. Yan, paki-screenshot nyo na lang po.
Yan, 8,000. So sure buyer, ano lang po, contact lang po kayo. Mura po ito mga bossing ha. Sa kak pa lang po, panalo na po kayo. 8,000 lang po yan. Yan, contact lang po kayo mga bossing. Next, meron tayo dito Lutino Opaline Split Par Blue. Yan, napakaganda. Kak po yan mga bossing ha, mga idol ha. Ayan o, kak po yan. Lutino Opaline, kak. Sa mga naghanap ng kak, baka gusto mo to. Huwag mo nang palampasin, bihira ka lang makakuha ng ganito materyales. Split Par Blue po yan, mga bossing, mga idol. So ayan, sipatin nyo na lang. Screenshot nyo po. Okay, next, meron tayo dito back to back. Split Dan Palo. Split Opa yung greens. Proven po yan ha, proven cock po yan yung green. Split Dan Palo, split Opa. At Par Blue Opa, split Dan Palo. So yan, out na lang po ito, 3.5. Yan, 3.5. Panalang na po yan mga bossing. May bawas pa ng konti sa sure buyer ha. May bawas pa po yan. Pag sure buyer ka, bawasan natin yan. So yan oh, screenshot ko lang po yan mga bossing idol. Yan, GCash payment lang po tayo. So yan. Shoutout nga po pala sa mga nagpa-deliver sa atin sa Batangas no, nung nakaraan. Shoutout po sa inyo mga idol. Kay Sir Ray Maranan, shoutout po. At ito meron tayo dito back to back Aqua B1. Yan, 1 year na rin po ito. Ito kapangkakinhin po ito mga bossing. Panalang na po ito. At saka banded pair po ito mga bossing, oh, mga idol. Oh. So yan, paunahan po kayo dito. Ayan po sila, back to back. Napakalinis pa po niyan. Wala pong kadungis-dungis to. Ayan oh. Yan, Aqua B1 back to back. Possible dan follow po yan mga bossing. Yan, out na lang po ito ng 9K. Panalang na po kasi ito. Ready to breed. So yan, pag sure buyer ka, pag-usapan natin mga bossing. Kaya mga idol, napakaganda po niyan. Next, meron tayo ditong rear na ibon. Ayan, paunahan kayo dito mga bossing, oh. Rear po ito. Ayan, kung nakikita nyo po ito. Napaka-rear po na ito mga sir. So yan, eto, napaka-rare. Silipin natin dito sa hindi masilaw. So yan. Rare bird, albino pied. Albino po yun ha, albino pied. At saka albino, cock in hen. So ayan. Sa rear pa lang po. Solid, panalo na po kayo dito yung rear na albino na yan. Napakaganda at napaka-solid po niya, no. Albino rear. Yan, out na lang po ito mga bossing, mga idol. Yan, sa rear pa lang, sa presyohan ng rear na ito, nasa 10K, pero out lang po nito 6,000. Rear po yan.
So yan oh, rear. So yan. Split opa tsaka albino opa hen. So yan oh. Napakaganda po niyan. Napakatikas po ng may-ari na ito. Pinapa-out na lang po sa atin to. Kak po yung pied na rear. Kita naman, napakaganda po niyan. Ayan po. Okay, next natin. Dito tayo sa mga, mayroon tayo ditong RF line. So yan, yung RF line natin, ito. Yan, 1.5 na lang po itong dalawang green. RF line po yan. So yan oh. Green RF line. And then meron tayo ditong back-to-back dilute. So yan, back-to-back dilute. So yan oh. Yan. 1.5 na lang po yan. 1.5 back-to-back opa dilute, violet tsaka blue. Napakaganda oh. Napaka-solid naman ito mga bossing oh. Napakaganda ng kulay. Next, dito meron tayo ditong albino. Yan, albino tsaka lutino. So yan, back to back red eye po yan. Split opa yung cock. So yan, out na lang po ito ng 1.4. Yan, 1.4 po yan mga bossing idol ha. 1.4. Yan, itong puti at saka dilaw. Napaka-solid po yan, napakaganda. So yan mga idol oh, nakikita nyo naman yung mga pang-out natin. Medyo madami-dami po yan. Hindi lang po yan mga bossing. Napakadami po nito. So yan, pero magaganda. At ito pa, dito na tayo sa mga green personata natin oh. Mga wild type po natin mga sir idol. So yan, mga wild type po natin, 2,000 lang po kada pares oh. So yan, 2K lang po, dalawang pares. Ah, kada pares, sorry. So yan, hindi lang po yan, ito pa po. 2,000 lang po yan. Mga wild type po yan. So ayan, napakaganda po niyan. Hindi lang po yan, ito pa po. So yan, mga wild type. So yan, ito pa. Dami po yan mga sir idol oh. So yan. So dito naman tayo mga idol sa ano natin, sa mga green personata natin. Ayan, 2.5 lang po kada pares po dito sa mga wild type green perso po natin. 2.5 lang po kada pair. Ayan, 2.5. Kita nyo naman yan oh, mga bossing oh. Ayan, 2.5 lang po yan. Silipin nyo na lang, kada pares po yan, 2.5 lang. Ito, 2.5 lang din po ito kada pares. Yan, marami po yan. Bali, apat na pares po yan. 2.5, 2.5 po kada pair. Yan, silipin nyo na lang, sipatin nyo na lang mga idol ha. Yan, 2.5 na lang po yan kada pares. Okay, ito pa.
So yeah, wild type green person natin na napakaganda oh. May bayad lang ng konti pero normal lang po yan pag lalo na pagbabae oh. Yan, 2.5 lang po yan kada pares. So yan oh, yan lang po yung update natin dito no sa mga available natin ng mga pang-out. So yan, maraming maraming salamat and happy watching po sa inyo mga idol, mga sir. So yan, message lang po kayo sa mga gusto po mag-avail ng mga pang-out po natin na ibon. Meron pa po tayong i-update doon sa may mga cage, may mga kulungan po. Kaya antabay po kayo, abangan nyo po. Maraming salamat and happy watching. God bless.